Tingin ko naman ng mga taga Maynila, uh, uh, napagod na rin naman uh, doon sa dalawa. At uh, yung dalawa naman, uh, uh, with due respect to Mayor Lim and uh, Mayor Estrada, uh, they were given opportunity already. Uh, nabigyan na sila ng pagkakataon. I, I, I think uh, it's high time, uh, napapanahon na na maiba naman uh, sa lungsod ng Maynila. Masyado na kaming uh, nababalita naman, di ba, sa telebisyon na, na napakadumi ng, ng, ng Maynila. Dugyot at uh, medyo napag-iiwanan na tayo ng mga kalapit bayan natin sa Metro Manila. Eh, siguro naman na uh, walang masama na magpahinga na silang dalawa naman at uh, bigay naman yung ibang pagkakataon na pamunuan ng uh, lungsod ng Maynila. Eh, lilinisin natin at bumangon naman ulit ang Maynila. Ang Maynila with about one point eight nighttime population and three million daytime population and about uh, eight hundred ninety-six barangays, uh, you need an energetic leader uh, for the city of Manila, for every day to go around uh, in the city.